Ilalim ng payapang kaanyuan ng Taal Lake, may mga sikreto raw na matagal nang nananahimik. Mga sikreto na nitong mga nakaraang araw ay unti-unti nang sumisilip. Ang Taal na dati pinupuntahan para magpahinga o mag-relax, ngayon ay hindi na makakatulog dahil ginigising ito ng media, ng mga katanungan at ng mga nawawalang kalansay na humihingi ng hustisya. Isang tanong ngayon ang bumabagabag sa puso ng mga naulila. Ang mga buto bang ito ay sa mga sabungerong matagal nang hinahanap? Muli na namang bubulaga ang usapin ng mga nawawalang sabungero. At sa gitna ng napakaraming mga taon ng katahimikan, tila may bagong pag-asa o bagong pangamba na hatid ang mga natagpuang labi sa Taal. Thirdies, handa na ba kayo? Handa na ba kayong harapin ang posibilidad na ang katotohanang matagal nang itinatago ay unti-unti nang lulutang sa ibabaw? Ito ang naunang larawan ng butong unang natagpuan sa Taal Lake. Maghanda sa isang makabagbag damdaming episode natin ngayong gabi. Isa itong importante na parte ng ating kasaysayan bilang mga Pilipino na humahanap ng hustisya. Ang mga tinatagong kalansay ng Taal Lake. The Search for the Missing Sabungeros.
Kapapasok lang po na balita, may na-recover pong sako ng mga buto sa gilid ng Taal Lake.
Dalawa pang sakong may lamang hinihinalang buto ng tao ang nakuha ng mga technical diver ng Philippine Coast Guard.
Dahil sa mga nakuhang buto sa Taal Lake, tingin ng Justice Department, credible ang whistleblower na si Julie Dondon Patidongan alias Totoy.
Sana yun na yung kapatid ko eh, di ba? Sana siya na yun.
The search begins. July tenth, twenty twenty-five. Trigger warning! Sensitive content. Ito yung mga linyang bubulabog sa lahat mula sa mga balita. Sabi ng G M A News, isang sako raw na may mga lamang buto ang na-recover ng mga otoridad Huwebes sa kalagitnaan ng kanilang paghahanap sa mga nawawalang sabungero sa Taal Lake. However, nasa puntong pong ito, no, ang D O J nagsasabi na ang C I D G daw, ang N B I, ay magsasagawa pa ng mga forensic examinations kung yung mga labing ito ay galing nga sa isa sa mga nawawalang sabungero. Yan po yung napakalaking cliffhanger natin ngayong gabi. Habang sinusulat ko po ang episode na ito ay wala pang kahit anong balita tungkol dyan. Pero kung meron, ilalagay po namin maaaring sa umpisa o sa dulo ng kwentong ito. Sisilipin natin ngayon kung ano ba itong natagpuan nila. Ang sabi sa mga balita na nasa gilid lang daw to ng Taal Lake, sa bandang shore lang, nang matagpuan nila at hindi sila sure at the time even kung sa tao ba to o hindi. Ayun pa isang malaking palaisipan dito, no? Baka naman kasi sa hayop lang yon, itinapon doon. Kung makapapansin po kasi natin, and syempre obvious naman po, no, na sa mga larawan makikita natin na hindi sila buo-buo. Ibig sabihin, hindi mo na maikukumpara yung mga parte nito, no? Yung mga nandoon sa sako, hindi mo na mako-compare sa parte ng katawan ng tao kung siko ba, kung nasa tuhod ba, kasi bitak-bitak na, hiwa-hiwalay na eh. Nangingitim-ngitim na rin ito kung mapapansin natin, kaya may mga alegasyong nagsasabi na sinunog daw ito. May mga footages na nagpapakita ng mga members ng P C G, hinihila nila itong mga sakong ito na agad namang kumalat sa balita at naging laman ng mga headlines. Sabi ng mga otoridad po na ang discovery na ito ay maaari na magrepresenta ng isang napakalaking significant breakthrough sa nangyayaring investigasyon na ilang taon na nagaganap. Sila raw, magpapatuloy sila from the first na nakuha nila, no? Magpapatuloy sila na may iba yung pag-iingat. Pero dahil daw dito, kahit isa lang yung nakuha nila, magkakaroon ng pag-asa na mahahanap na ang katotohanan at mabibigyan na ng hustisya ang pamilya ng mga nawawalang sabungero. Alam nyo, gabing-gabi nung nakita ko tong balitang to eh, around nine P M. If mapapatunayan po na tao nga itong mga kalansay, at lalong-lalo na kung mapapatunayan na isa ito sa mga missing sabungero, uunsad po talaga yung kaso. At sa puntong ito po, wala nang iba pang mas importante kung hindi yung paghahanap kung meron pa ba na ibang mga kalansay sa ilalim ng Taal Lake.
Take note lamang din po natin na itong unang nakita nila was just from the preliminary inspection. Kumbaga parang peak pa lang, di ba? Hindi pa yun yung talagang all in. So bago natin hanapin, no, yung mga kalansay dito, sino muna yung search team? Ang totoong paghahanap or yung organized search na na tinatawag ay mag-uumpisa pa lang talaga Friday or kinabukasan matapos mahanap yung unang sako sa July eleven, twenty twenty-five. So syempre, dahil dito sa discovery nila, mapapaisip sila kung may makikita pa ba sila. Pero sabi nila, yung nag-iisang sako na to, kung maimamatch sa isa man lang sa mga sabungero, yun pa lang in itself is napakalaking ebidensya na magagamit na yun talaga. Merong pinatay. Sure na sure one hundred percent kung mapapatunayan. So medyo kabado po ang lahat at magkakaroon din ng mga slight na problema dito sa kanilang search. Kasi merong paparating na monsoon, gano'n. Hindi po maganda yung panahon itong mga nakaraang araw. Pero naghahanda sila. Nakaredy na yung buong team at binubuo sila ng mga sumusunod. Number one, yung technical divers. Si Coast Guard District Southern Tagalog Commander Commodore Geronimo Tovilla ang magli-lead ng operational at tactical control na tinatawag. Kasama yung operational guidance for personal safety at iba pang mga environmental factors. Kagaya na lang nung monsoon nga, ganyan. Number two, si P C G Chief Admiral Ronnie Gil Gavan ang nagdirect sa Coast Guard Fleet at Coast Guard Aviation Command na mag-utilize ng mga remotely operated vehicles at mga unmanned na aerial vehicles para sumuporta doon sa operasyon. So hindi lang tubig, hindi lang sa lupa, pati sa hangin. Lahat po covered doon sa paghahanap. Nakatanggap si Gavan ng isang formal request mula kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na immobilize na at i-deploy ang mga units para makatulong doon sa kanilang paghahanap. Nakaredy na sila, pero may mga challenges po talaga. Isa sa environmental factor na nabanggit ko kanina, no? I'm sure marami sa inyo nakita ng balita na merong low-level unrest yung Taal Volcano. Ito po, walang kinalaman sa, sa mga facts ng kwento, no? Pero paano kaya, no? Kung yung Taal Volcano, kaya pala sobrang, sobrang siyang mag-ano, nagsusumbong pala siya sa atin, no? Sa mga nangyayari. Wala lang, random thoughts lang po. Anyway, July eleven, twenty twenty-five, nag-umpisa na ang formal na paghahanap sa mga missing sabungeros sa Taal Lake. Kakalat sa balita ang napakaraming mga larawan ng mga divers, mga bangka, pati mga kamag-anak po, no? Mga equipments, napakaraming tao po sa Taal. Lahat sila umaasa na hindi lang isang sako ang makikita nila kung hindi madami pa. Paano sila maghahanap ngayon doon? Ay, may mga techniques sila eh. May specific ba silang pamamaraan?
So nag-start na po. Yan ang sinabi ng P C G spokesperson na si Captain Noemi Guirao Cayabyab. Sinend nito ang isang mensahe sa G M A News Online eight twenty-two A M. Napakaaga po. Sabi niya na mag-uumpisa raw ang paghahanap sa mga identified locations muna doon sa lawa. So yung mga binanggit muna, dito tinapon yung ganyan, dito tinapon yung ganon. Doon nila uumpisahan para mas efficient sila. Sabi nila na meron daw search plan na tinatawag itong mga technical divers. So basically po, meron daw silang search pattern na one hundred meters by one hundred meters. Sinearch ko po para mas maintindihan natin kung paano nila gagawin yan. Although very much self-explanatory naman na yung one hundred meters by one hundred meters, sabi sa Google na ang search pattern sa isang systemic method na ginagamit para iscan ang isang area na may specific na target. Usually sa mga search and rescue, yung mga ganun ba? Or yung kagaya nito, retrieval. Of course, ang purpose po nito ay para mas maging efficient. Yun yung magic word. Dahil sa totoo lang, napakalaking gastos po nito. I-try ko lang din siguro explain. Just imagine yung chessboard, di ba? May mga square-square. So kung tapos na tong unang square, uh, pangalawa naman, that way hindi na kailangang balikan at uh, hindi na paulit-ulit yung ikot nila doon. No? Hindi labo-labo yung pag-iikot nila. Ganon. I hope naiintindihan nyo. So at the time, meron daw thirty-six technical wreck drivers among the forty-nine divers na idineploy mula nang mag-umpisa yung operasyon. So iba't ibang klase pala to, no? Very technical talaga. Kung madadagdagan pa po or mababawasan pa, malalaman natin yan sa mga susunod na araw. Ngayon, kabado ang lahat. Maraming mga simpleng mamamayan ang naghihintay sa balita. Bukod sa naunang nahanap, may mga makikita pa kaya? Puputok na muli ang mga balita dahil sa mismong araw din na iyon, titriple ang bilang ng mga sakong mahahanap. Mula sa isa, madadagdagan ng dalawa, magiging tatlo na. Marami pang sako. May mga kamag-anak daw katulad ni Charlene Lasco na kapatid ng nawawalang si Ricardo o John John Lasco Junior ang nakakita mismo kung paano ginawa yung paghahanap. Humihiling na sana masagot na ang kanyang mga panalangin na matapos na yung kanilang paghahanap. Sabi niya, nakita ko to sa article, sana yun na yung kapatid ko. Sana siya na yun.
Sana yun na yung kapatid ko eh, 'di ba? Sana siya na yun.
Napakalungkot pong isipin, no? Lalong mas nakakalungkot pakinggan na gusto na lang nilang mahanap yung mga kamag-anak nila. Taon na po yung binitbit nilang sakit talaga eh. At alam na rin nila kung ano yung nangyari. Gusto na lang nilang matapos na at makahanap ng hustisya. Pero kung kamag-anak man nila o hindi yung mga natagpuan dyan, karamihan po sa kanila, nanumbalik kumbaga yung lakas, yung moral na tinatawag para makipaglaban para sa hustisya.
Ah, kami ay actually may dala kaming kandila, no? Ah, Parang symbolic uh, lighting day sana namin ngayon. And uh, talagang hopeful kami uh, na talagang makikita sila.
Marami sa kanila napuno ulit ng pag-asa. Na-cover na natin to before pero ang dami po sa kanila yung sumuko na rin eh dahil parang walang nangyayari. Ngayon, magbabago ang takbo. Lalaban, makita o hindi po yung bangkay ng kamag-anak nila, no? Tuloy sila. Sabi sa balita na may mga ready na raw magbigay ng kani-kanilang mga D N A samples, no, ng kanilang mga kamag-anak para i-match doon sa mga kalansay, sa mga buto na nakita. So far po, sinearch ko rin, wala pa pong mga ini-issue ang P C G o sino mang lokal na otoridad kung may mga statements na ba o kumpirmasyon kung number one, isa sa mga sabungero yung kalansay, and number two, babalik tayo sa katanungan kanina na hindi rin po sila sure kung tao ba yung mga kalansay dito. Sa ngayon, dito na muna iikot ang mga pangyayari. At marami sa atin nang umaasa na sana mas marami pa ang makita rito. But that being said, babalik tayo, magbabacktrack tayo. Bakit nga ba sila nasa Taal? Ano nga ba yung mga expectations nila na makikita nila dito? Babalik tayo sa The Expose of Alyas Totoy. Itong parte na ito ay recap lang po. Hindi po ako makakapagsabi kung lahat po yung mga sinasabi ni Alyas Totoy ay katotohanan. For now, alleged pa po ha, habang ina-upload po namin itong kwentong to. Pero ang buong kaso po ng missing sabungeros, kumbaga nakasalalay kung meron bang development dito sa mga expose niya sa Taal Lake. Ito yung mga sinabi ni Alyas Totoy. Kung sa araw na pinanonood mo ang video na to ay merong update na maaari mong i-comment kung nagmamatch ba itong mga sinabi niya ha sa mga lumabas na katotohanan kung meron man. Una, sabi ni Alyas Totoy, noong nakaraang buwan na handa siyang maging testigo at dahil dito nilabas niya nga yung mga allegations niya. May mga binanggit po siyang pangalan na hindi na natin tatalakayin bagkus ang focus natin ay yung paghahanap. So bakit nga ulit dun tayo sa Taal naghahanap? Dahil yung pangalawang expose niya po, sabi niya na pagkatapos mabintangan na nandadaya ang mga sabungero, kinukuha sila, kinakausap or kinikidnap at pinapapatay. Ayon sa kanya, isa daw yung mga paraan yung paggamit ng tie wire. Pangatlong expose niya, sabi niya rin na pagkatapos daw patayin ng mga ito, hinahanda raw yung mga bangkay, itinatali sa mga sako or mga sandbag para tuluyan silang lumubog. Kung ito na nga ba yung mga nakita, malalaman natin sa susunod. Kung saan binanggit niya na rin nga dito na sa Taal Lake sila pinalulubog. Sabi niya na lahat daw ng mga missing sabungero nandyan daw at may mga dinadagdag pa siya na may mga drug lords din daw na nandoon. Pang-apat na expose niya.
Mahigit one hundred nga daw yung mga bangkay doon sa Taal. Sa pagkakaalam ko, ito sabi niya po, sa pagkakaalam ko, hindi lang thirty-four yan. Mahigit one hundred yan. Kaya ako nananawagan sa lahat ng mga pamilyang namatayan, simula sa weteng hanggang sa missing sabungero, lumantad na kayo at ako ang susi ng lahat. Sabi niya yan sa isang interview niya. So with all these being said, ang totoo pa lang so far sa mga sinabi niya, eh merong makikitang buto sa Taal. Pero whether sa tao ba to or sa missing sabungeros, cliffhanger po muna tayo. Hindi pa natin masasabi kung totoo nga. Kailangan munang i-verify. Pero once na ma-verify yung mga pagkakakilanlan ng mga buto, naniniwala po ako na magdidiri-diretso ang kaso. Masusuri yung mga taong dapat suriin, mapapatunayan kung sino ba talaga yung may kasalanan, at mapapasawalang sala naman no, yung mga, kung meron mang mga napagbibintangan na wala talagang kasalanan. Pero ang pinaka-importante dito, kung may mapapatunayan man na isa sa mga missing sabungero ang nandun sa sako, magliliyab po ang apoy sa puso ng mga pamilya. Maging ha ng mga ordinaryong Pilipinong hindi naman kamag-anak ng mga missing sabungeros. At yung mga tao na sawa na sa kalakaran na, ito laging nakikita ko po sa comment, na ang hustisya ay para lang sa mayaman. Nakakilabot, di ba? Pero iiwanan po muna natin ngayon si alias Totoy. Conflict. Ito, marami kasing may mga nagda-doubt po sa mga dito sa search na ginagawa nila. Balikan muna natin yung kwento ha. Nagmula po ang lahat ng directive na ito mula sa President Marcos Junior mismo. Siya yung nag-utos na magkaroon ng full investigation sa pagkawala ng mga missing sabungeros. May mga reports po na nagsasabi din na hindi lang si alias Totoy ang pinagmulan ng impormasyon kung hindi meron pang other credible informants na tinatawag. So bukod doon sa hindi magandang panahon po, ito na nga yung conflict na sinasabi ko, yung pag-aalburoto ng Taal. May mga issues din kung saan sinasabi na almost impossible, pero posible ha, ang pagre-recover ng ibang mga remains na malapit doon sa crater lake ng bulkan. May mga parte kasi ito eh. Bulkan po yun kung natatandaan natin. Kasi doon daw sa part na yun, mataas yung tinatawag na sulfur content. So kung pinag-aralan natin to sa school, matatandaan po natin, ang sulfur, may epekto po yan, di ba? Although sabi naman po ng science research uh, specialist na si Jerome De Lima ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology na posible pa rin naman daw na may mahanap dito. Pero mostly, mga buto na lang talaga. Pero sa kanila din mismo galing talaga na magiging challenging yung paghahanap. Habang sinasabi to, naiintindihan ko nga kung bakit kinakailangan yung mga technical divers dahil medyo mabusisi siya. So eto lamang po, Personal kong opinion sa kwentong to. No? Given the political climate of the Philippines now, yung comment section po talaga ay uh, mga posts sa mga balita, videos, talaga meron pong nag-aaway. And I'm sure sa video natin, meron tayong makikita na mga, mga diskusyon, no? Pero ito lang ang gusto kong sabihin. I know lahat tayo may iba-ibang political colors, pero gusto ko na every time papasok yung salitang politika sa kwentong to, balikan na lang natin yung pag-iyak ng mga pamilya, yung pain nila, yung pinagdaanan nila. At bilang Pilipino, dapat yung goal nating lahat ay makatulong doon sa naratibo ng paghahanap ng mga nawawala nating kababayan. They deserve justice. Yun lang. Huwag na nating pagtalunan. Justice, nothing else. Unti-unti nang lumilitaw ang katotohanan. At sa bawat butong natutuklasan o matutuklasan pa, may piraso ng pag-asa na ang mga matagal ng tanong ay finally masasagot na rin. Sana, hindi lang ito tungkol dun sa mga bangkay. Ito rin ay tungkol sa mga dinanas ng mga pamilyang iniwan na walang kasagutan. Hangad natin na sa mga darating na araw, ang lihim ng lawa ay tuluyan ng mabunyag at ang katarungan na matagal nang nilunod ay muling umangat sa ibabaw. Para sa ating question of the day, tatanungin ko po kayo. Huwag kalimutan na mag-like, subscribe at notification bell para sa ating one thousand GCash giveaway. Pinapost po natin ang winner every first upload of the month. Ito yung tanong ko sa inyo. Umaasa ka ba bilang Pilipino na masasagot na ng Taal Lake ang mga katanungan sa mga nawawalang sabungero? I-comment mo sa ilalim. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.